Papunta pa lamang si Faye sa eskwelahan nila ay parang pauwi na siya dahil tagaktak ang pawis nito sa noo. Maaga kasi siyang gumising para maglako ng pandesal. Ngayong napaubos niya ito ay kailangan niya namang pumasok sa klase habang bitbit ang box ng Graham Balls na ititinda niya naman sa eskwela. Oh, Faye, bakit pawis na pawis ka? Tanong ng kanilang kapitbahay na nakasalubong niya. Hello po, Aling Nena. Galing po ako sa paglalako ng pandesal eh. Ah, bili na po kayo ng Graham Balls para sa anak niyo. Masayang sabi ni Faye. Sarkastikong tumawa ang babae. Naku naman kasi, bakit mo pa pinapahirapan ang sarili mong bata ka? Itigil mo na kasi ang pag-aaral mo para hindi nadagdag pa sa isipin mo. Ay, hindi naman po pwede. Mahinang sabi ni Faye. At bakit naman? Sa tingin mo talaga ay maiaahon mo pa sa hirap ang pamilya niyo? Huh, mapapagod ka lang. Hindi na bago kay Faye ang ganitong klase ng komento. Sa araw ba naman ang ginawa ng Diyos ay laging ganito ang naririnig niya. Ngumiti na lamang siya at piniling maging kalmado para may gusto pang sabihin ng babae, pero naglakad na si Faye bago pa siya mahuli sa kanyang klase. Hi, Faye! Sigaw ng kaklase niyang babae nang makatapak siya sa kanilang classroom. Umaga pa lang pero hulas na hulas ka na ah. Sigaw naman ng isa pa. Nagdire-diretso lamang si Faye sa kanyang upuan at inilapag ang box sa dala. Anong tinda mo ngayon? Tanong ng isa pa niyang kaklase. Ah, Graham Balls. Gusto mo ba? Masarap to. Positibong sabi ni Faye. Hmm, bibilhin ko yan, pero in exchange of something. Ha? Uh, ano naman? Nagtatakang tanong ni Faye. Sama ka sa amin mamaya, sabi ng kanyang kaklase. Saan? Sasama ka? Guys, sasama na si Faye! Nagulat naman si Faye nang ipagsigawan ito ng kaklase niya sa buong klase, kahit nagtatanong pa lang naman siya kung saan. We? Talaga ba? Yay! Mag-enjoy ka doon, Faye! Samot-saring komento at hiyawan ang narinig ni Faye, kaya naman labis na lang ang pagtataka niya kung anong tinutukoy nito. Ana, wala pa naman akong sinasabing sasama ako, sabi ni Faye sa kaklase.
Eh, tinanong mo na kung saan. Ibig sabihin, you're interested. Halakhak ni Ana. Sa party yun, Faye. Tayong lahat invited dahil birthday ng taga-kabilang section. Singit ang isa niyang kaklase. Sama ka na, Faye. Alam mo bang type ka noong nagbe-birthday na yun? Gusto kang ligawan. O- wala pa sa isip ko yan. Wala akong balak. Nahihiyang sabi ni Faye. Choosy ka pa. Mabuti nga ay may nagkakagusto sa'yo kahit kasing hirap ka ng daga. Sabat ni Ana. Loosen up, Faye. Para ka namang nanay na may binubuhay na sampung anak kung kumayod. Enjoy your life. Kaya nga, Faye, sama ka na ah. Hindi talaga pwede. Magtitinda pa ako ng balot mamayang uwian. Kapag tumanggi ka, hindi namin bibili ng paninda mo. Sasabihin ko sa buong school na madumi ang pagkakagawa niyan. Banta ni Ana sa kanya. Alam ni Faye na hindi totoo ang paratang na iyon. Pero dahil alam niya kung anong impluwensya ni Ana sa paaralan nila, ay natakot siya. Ana naman, hindi naman totoo yan. You know me, Faye. Kayang-kaya ko siraan ang pangalan mo. Ano, sama ka na ha? Walang nagawa si Faye kung hindi tumango. Nang matapos ang klase ay dumiretso sila sa party na sinasabi ng mga kaklase. Maingay na tugtugin at sigawan ng mga tao agad ang sumalubong sa kanila. Faye, inom ka muna! Sabi ni Dina, isa pang kaibigan ni Ana at kaklase rin nila. Eh, hindi ako umiinom. What? Ang K J mo naman! Dali na! Eh, hindi talaga. Hindi pa natatapos si Faye ang sasabihin na bigla siyang magulat dahil ibinuhos si Dina ang inumin na yun sa kanyang muka. Hoy, babae ka! Huwag kang feeling good girl dyan ah. Nakakainis ka na kasama. Umalis ka dito! Nagkatsawan pa ang mga nasa party. Umiiyak na umuwi si Faye. Alam niyang magiging laman na naman siya ng chismis at pangiinsulto pagkatapos ng araw na iyon. Hindi nga nagkamali si Faye dahil pagpasok niya pa lamang sa sumunod na araw ay puro pagtataray ang ginawa ng mga kaklase niya sa kanya. Oh, ito na pala ang pinaka-K J nating kaklase. Bungad sa kanya ni Dina. Dina, hindi ako naghahanap ng gulo, sabi ni Faye. Wow! Talaga sumasagot ka ha? Hoy Faye, baka nakakalimutan mo kung sino ka. Isa ka lang namang mahirap na kayang-kaya naming apakan kung kailanman naming gustuhin. Hindi na lamang sumagot si Faye dahil ayaw niya na lumaki ang gulo. Ayaw niya maging abala pa sa kanyang pamilya kung sakali mang umabot pa ito sa guidance office.
Kahit nagtuloy-tuloy ang pambubuli sa kanya ng kanyang mga kaklase, ay hindi natinag si Faye sa pag-aaral na mabuti at sa pagtitinda para masuportahan ang kanyang mga pangangailangan. Isang araw, isa sa kanyang mga kaklaseng lalaki ang lumapit sa kanya. Tibay mo rin ah. Hindi ka talaga sumusuko. Ah, alam mo, kung masama ang ugali nila, dapat mas masama ang ugali mo. Ano, turuan natin ng leksyon ng mga malditang yon? Sabi sa kanya ng lalaking kaklase. Wala sa isip ko ang pagganti. Hmm, kung alam ko lang, ay baka sinasaktan mo na sila sa isip mo tuwing nakakarinig ka ng masasakit na salita mula sa kanila. Sagot nito. E, hindi ah, kahit kailan hindi ko naisip yan. Ayaw ko lang talagang hindi siya pinatapos ng lalaki at kumuha ito ng maliit na kahon sa kanyang bulsa. Sa itsura pa lamang nito ay alam ni Faye na sigarilyo iyon. Kumuha ang lalaki ng isang stick, tsaka sinindihan ito. Uh, anong? Bakit ka nagsisigarilyo? Bawal yan dito ah. Gusto mo rin subukan? O ito. Inabot sa kanya ng lalaki ang isang stick na tinitigan niya lang. Ano na? Kunin mo na. Hindi ako nagsisigarilyo. Alam mo, naiintindihan ko na ang sama ng loob sa iyo nila Dina at Ana. Totoo nga, at bait-baitan ka. Porket ako naninigarilyo, ay ako na masama, tapos ikaw ang mabait at puring-puri ng mga teachers natin. Sarkastikong natawa ang kanyang lalaking kaklase. I told you, ganyan talaga ang babaeng yan. Nagulat si Faye nang biglang may nagsalita sa kanyang likuran. Hindi niya namalayang pumasok si Dina, Ana at iba pang mga kaibigan nito at narinig ang kanilang pinag-uusapan. A- ayoko lang naman. Ay nako! Sabihin mo na lang na ayaw mo sumama sa amin dahil sa tingin mo ay bad influence kami at makakasira sa bait-baitan mong image, di ba? Sabi ni Ana na agad namang inilingan ni Faye. Hindi, hindi totoo yan. Hindi ko lang talaga priority ang pagiinom, pagsisigarilyo o mga party. Dahil kailangan ako ng pamilya ko. Kailangan ko matustusan ang pangangailangan namin. Naluluhang sabi ni Faye. Oo nga pala. Hirap na hirap ka pala sa buhay. Gusto mong guminhawa? May papagawa ko sa'yo. Ngisi ni Dina. Ano naman? Tumingin si Dina sa isang bag na naiwan sa kanilang classroom. Wala kasi ang ibang mga kaklase nila dahil vacant time ngayon. Kita mo yung bag ni Frida? Mukhang mamahalin na hindi naman nakakapagtaka dahil mayaman naman talaga ang babaeng yon. Kunin mo ang wallet niya habang nasa labas pa siya. Paghahati-hatiin natin ang laman. Sa'yo ang pinakamadami. Excited na sabi ni Dina na tinanguan naman ng kanyang mga kaibigan. Ano? Gusto mo magnakaw ako? Gulat na sabi ni Faye.
Faye, ang laman ng wallet niya ay konting-konting bawas lang sa kayamanan niya. Tiyak na hayaan niya lang yan, sabi ni Dina. Oo nga, bilisan mo na at baka dumating pa yon. Pare-parehas tayong walang mapapala. Kailangan ko pa naman ng bagong skincare ngayon. At ikaw, alam kong hindi ka pa kumakain. Tukso sa kanya ni Ana. I- hindi, hindi ko magagawa yan, sabi ni Faye. Talaga lang ha? Hindi talaga. Nagulat na lamang si Faye sa sunod na ginawa ng kanyang mga kaklase. Kinuha nila ang box na naglalaman ng kanyang paninda. Binuksan ito at saka tinapon ang laman. Nanlaki ang mga mata ni Faye nang makitang nasa sahig na lahat ng mga ito. Agad siyang umupo para subukang isalba, pero naunahan siya ng mga paa nila Dina at Ana na mabilis at tinapakan. Yan ang nababagay sa'yo. Nalumo si Faye nang makita ang kinahihinatnan ng kanyang mga paninda na ang kikitain sana ay ipambibili niya ng pagkain para sa kanyang pamilya. Walang tigil ang tulo ng kanyang luha. Ito ang tatandaan mo, Faye. Pinalaki kang mahirap at mamamatay kang mahirap. Wala ka ng pag-asang umasenso. Sa tingin ko nga ay baka sa susunod na taon, tumigil ka din sa pag-aaral dahil mas iisipin mo na lang ang pagkain nyo kaysa sa lecheng pangarap mo. Galit na sabi ni Dina. Kapag nagkita tayo sa mga susunod na taon, hmm, sigurado akong kaawa-awa ka. Habang kami ay umaasenso sa buhay. Baka ikaw namumulot ng basura. Tawa ni Ana. Napayuko si Faye dahil sa sinabi nila. Sisiguraduhin ko na hinding-hindi ako susuko para sa pangarap ko. Magiging magandang kinabukasan ko. Matutupad ko ang lahat ng iyon kahit ano pang sabihin niyo. Mariing bulong niya. Makalipas ang maraming taon. Ma'am, sigurado po ba kayo na kayo pa rin po ang mag-i-interview kahit sa mga maintenance staff? Tanong ng sekretarya ni Faye. Ngumiti naman si Faye at tumango. Para na rin makilala ko sila at makasiguro ko na magkakasundo lahat ng empleyado rito sa kumpanya. Ang galing mo po, ma'am. Kahit isa ka na sa may pinakamalaking kumpanya, ay may time ka pa rin na busisiin yung mga ganito. Namamanghang sabi ng kanyang sekretarya. Natawa naman si Faye sa reaction ng sekretarya bago inutusang buksan ang pintuan para mapapasok na ang aplikante. Ma'am, ito na po sila. Janitress po ang ina-applyan. Nang lumingon si Faye, ay nagtama ang mata nila ng mga taong hindi niya inaasahang makikita pa niya muli. Si Dina at Ana, ang mga nangutya sa kanya noong nag-aaral pa lamang sila. Ang mga taong gusto siyang magbisyo at gumawa ng masama. Ang mga nagsabi sa kanya na hindi niya matutupad ang kanyang mga pangarap.
Ngayon ay kung titigan ay para silang kaawa-awa dahil sa lumang damit at sira-sirang sapatos na suot nila. Pare-pareha silang nagulat pero agad nakabawi si Faye. Tumikhim siya bago nagsalita. Dina, Ana, Faye? Nanlalaki ang matang sabi ng dalawa. Ako nga, yung kaklase niyo mahirap noon. Faye, bakit ka nandito? H R ka ba ng kumpanyang ito? Sabi ni Dina. Agad naman sumabat ang sekretarya ni Faye na marinig ito. Nako, si Ma'am Faye ang may-ari ng kumpanyang ito. Mabuti nga at may oras pa siya para sa interview niyo. May-ari? Pa- paanong? Paano? Dahil nagsumikap ako. Hindi ako nakinig sa mga nagsasabi sa akin dati na hindi ako magtatagumpay. Hindi ako nagpatalo sa hamon ng buhay. Ngiti ni Faye. Kayo, paano nandito kayo? At nag-a-apply bilang janitress? Akala ko ba, kapag nagkita tayo ay matagumpay na kayo at ako naman ay basurera. Faye, pasensya na sa mga nasabi namin sa'yo noon dati. Nung umalis ka sa paaralan natin, nagkasunod-sunod na ang mga kamalasan namin. Hindi na namin nagawang makapagtapos ng pag-aaral. Sabi ni Dina, na ngayon kumikislap na ang mata dahil sa luha. Gusto ka namin hanapin para humingi ng tawad. Pero wala ni isang may alam kung nasaan ka o ang pamilya mo. Marahil ay karma na rin sa amin sa ginawa namin sa'yo noon. Dagdag naman ni Ana. Faye, please, maawa ka. Kahit anong trabaho, kahit maglinis ng C R, basta trabaho. Kailangan na kailangan ko dahil wala na akong maipakain sa lima kong anak. Iniwan na ako ng ama nila. Wala na akong makakapitan. Umiiyak na sabi ni Dina. Ako rin, Faye. Kailangan ng pampagamot ng pamilya ko at tanging kumpanya mo lang ang nagbigay tsansa sa amin. Hindi natapos ang pag-aaral at may bad record. Please, Faye. Nagulat si Faye nang dahan-dahan lumuhod ang dalawa sa kanyang harapan. Hindi siya makapaniwala na ang mga mapagmataas noon ay ngayon nasa harap niya at nagpapakumbaba. Naantig siya sa pinagdadaanan ng dalawa dahil naranasan niya rin ang hirap ng buhay. Napatawad ko na kayo, pero kailanman ay hindi ko malilimutan ang inyong ginawa dahil isa yun sa mga dahilan kung bakit nagsumikap at nagtagumpay ako. Sana ay magsilbing aral ito sa inyo na bilog ang mundo. Hindi porket sa baba ay mananatiling sa baba na lamang. Wika ni Faye bago tinanguan ang kanyang sekretarya at sumenyas.
Tanggap na kayo bilang janitress dito sa kumpanya ni Ma'am Faye. Anunsyo ng kanyang sekretarya. Nabuhayan ang mukha ng dalawa. Salamat, Faye! Sabay na wika nila. Amo niyo na si Ma'am Faye. Hindi naman yata magandang ganyan ang tawag niyo sa kanya. Sabi ng kanyang sekretarya. Pasensya na, sabi nila. Salamat, Ma'am Faye. Dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!